Hello po mga bes! Ito nga po pala ang kapartner ng ating pagme-maintenance. Ito nga po pala ang katandem ng El Toro na ibinibigay namin mga bes. At nung isang araw nga po mga bes ay nagpungos po sila Daddy. Kasama na nga po pala si Ayan sa napungusan. Paano po ay napakalaki po ng kanilang palong at nakakasagabal na. Kaya sa mga nagtatanong po kung ano po ang sikreto namin sa mga stag at broodcock, kung bakit po ganon ang pangangatawan nila, ay eto na nga po at isineshare ko na po sa inyo. Hindi po ba mainam po na mag-share ng mga kaalaman para po makatulong tayo sa iba? At dahil nga po ang Bitmin Pro 357 ay pwede kahit saang hayop, katulad po ng kalapati, binigyan na din po ito ni Daddy ng kalahati lang. Dadalawa na nga lang po ang natira sa aming mga kalapati, mga bes. Nasa ko na po sila at napag-interesan ng daga. Ganyan nga po pala ang paraan kung paano po sila kuhanin ng Daddy.
Ayan, pagkakawalan natin doon.
Shout out po mga bes!
Diba? Sanay ako maghagis ng kalapati.
At eto na nga po pala mga bes ang aming mga mulawin. Este mga bagong pungos po pala sila mga bes. Yan nga po ang ginagawa ng daddy. Makakatulong daw po iyan para po matigil ang pagdudugo ng kanila pong mga bagong sugat. Yung iba po kasi bulak po ang nilalagay. Si daddy po mismong balahibo po nila.
Hanggang sa muli ang inyong munting handler. Thank you po. God bless!